Bilog, may dala merinda. Oh, merinda.
Ay, kabilog!
Merinda.
May dala ka palang merienda.
Merinda ka muna. Oo, oh, dala akong tubig.
Sa tubig ba? Salamat.
Oo, oh, inom ka muna. Sipag-sipag mo naman.
Naano ko to, kabilog, kay malapit nang magtag-araw.
Oo.
Ngayon kasi ulan-ulan pa.
Oh, inom ka muna.
Oy, salamat. Okay, tagay. Uh, talagang inaalala mo talaga ako, kabilog.
Hindi naman, at ako'y nahuli paggagawa. At ako'y pinuntahan eh. Hindi na kita merinda.
Ah, salamat, kabilog. Ba, nakapamasyal ka.
Bilog, hindi. Oo, nakakainis sa bahay.
Tutulong ka sa akin?
Oo, tutulong ako.
O, sige.
Yan. Yari na yung kubo mo, ah. Nangyayari na oh. Yung kubo mo.
Oh, ito na lang ang panglagay ko, kwan, kaya pinuputol ko to. Ilagay ko sa babaw para hindi mainit.
Oo.
Oo.
Pag may napansin pati ako doon.
Oh.
May pugad ka na pala doon. Ng manok.
Oy, may manok na ako dyan.
Pugad ng manok.
Binigay sa akin.
Ayun oh, pugad ng manok.
Magandang manok yan. Texas yan.
Texas.
Oo. Yan oh.
Uh, ilan? Binilang ko lima itlog eh.
O, limang itlog dyan.
Oh, paano malalaman na lalaki yon o babae?
Ang bilog na bilog, perfect, perfectong bilog, babae yan.
Oo. Babae.
Ang medyo paublong, lalaki yan.
O lalaki. Sige nga.
Oo. Kaya tatlong lalaki dyan, dalawang babae.
Ah, ganun pala ang pagtingin sa itlog ng manok.
Oo.
Oo.
Matagal na ako nag-alaga ng manok, kabilog, kaya alam ko kung ano ang lalaki at anong babae.
Ay, ilan lalaki doon?
Tatlo.
Tatlo.
Oo.
Ah, sige.
Dalawang babae. Kasi dalawa ang medyo oblong at tatlong medyo oblong eh. Dalawang bilog na bilog.
Tignan ko nga kung ilan ang titignan ko.
O, tignan mo muna doon ha.
Sige, sige.
Itapusin ko lang to.
Oo, lagay ko dito. Tubig. Yan, kabilog. Kwan nga. Pero tingin ko puro babae.
Ha?
Puro babae yun.
Puro babae?
Oo.
Ay, hindi ka mag-ano, kay, wala kang alam sa itlog. Tatlong lalaki doon, dalawang babae. Paano mas... Dal...
Bi- bilog eh. Tingin ko eh. Mga bilog sila.
Di ba ka namilik mata ka lang?
Maayos siya. Baka nga.
Puro babae ba sa tingin mo? Hindi yan. Tat...
Ay, mama. Oo. Mamaya may nakalimutan ako sa bahay.
Oh.
Kukunin lang ako. Ha?
Oh, balik ka. Oh, sige, salamat sa merienda.
Oo, babalik ako. Sige. Oo.
Oh, nakakauhaw. Ba, saan bang merienda niyang dala? Sabi nandito daw merienda. Ba, wala man to. Sa kabilog talaga oh, mayroon, meron nga. Paano yung masabi nga, paano masabi nga ang itlog ko daw puro babae? Kay puro daw bilog. <laughs> Kabilog! Masabi niya nga puro babae kay perfect pa lang ang pagkabilog to. Kulay green pa. <laughs> Naka ng tinapa mo. Yun yung milonsi. Pinalitan niya ang itlog ko ng bola ng bilyaran. <laughs> Kabilog! Ang derby winner ko na wala na. Saan ka ba? Saan ka? Aray.